Audrey's point of view. Hindi ko alam kung anong meron sa binata para ganun lang ako kadali na pumayag sa gusto niya. Wala naman akong espesyal na nararamdaman para sa kanya. Well, oo, gwapo siya. Bumibilis ang tibok ng puso ko kapag magkadikit kaming dalawa. Napapatulala ako habang nag-aalala siya. Pero hindi ibig sabihin nun ay gusto ko na siya. Sa ngayon, ang naramdaman ko lang para kay Diego ay awa. When our eyes met, his lips parted. Nagulat yata sa sinabi ko. Binalik ko ang tingin sa madilim na kalangitan. Kamangha-mangha dahil unti-unting nagsilabasan ng mga bituin doon at kumukuti-kutitap. Mukhang pati sila, sang-ayon sa desisyon ko. Pwede naman sigurong gawing fake marriage, hindi ba? Tanong ko na hindi siya nilingon. Magagawan mo naman yon ng paraan, Diego. Kasi yun lang talaga ang tulong na kaya kong ibigay. Hindi siya sumagot kaya nilingon ko siya. Pinaniningkitan ko siya ng mata dahil tila na napaano siya sa kanyang kinatatayuan. Hey, sabi ko pwede namang fake marriage. Nanigas ang katawan ko nang yakapin ako ni Diego. Thank you, Audrey. Ako na naman ang hindi makapagsalita. Ramdam ko ang init ng katawan niya. I owe you a lot. Thank you so much, Audrey. Puno ng sinseridad na sambit niya. Ramdam ko ang pintig ng puso niya. Puso nga ba niya o puso ko? Kumala si Diego ng yakap sa akin. Kahit fake marriage lang, ang mahalaga ay may maipakita lang akong katibayan kay Mama. Tumango ako at maliit na ngumiti. Wala akong masagap na salita. Tinangay lahat sa isipan ko. Ang tapang kong pumayag sa gusto niya tapos ako na ngayon ang biglang natitigilan na hindi makapagsalita. Naglakad si Diego papunta sa kaliwang bahagi ng kanyang kama. Tinulak niya ang pader na yon at tumambad sa akin ang isang malaking cabinet. May malaking flat screen T V. May mga libro na nakadisplay at iba pang gamit doon. Hindi ko akalain na cabinet pala ang nasa likod ng pader na yon. Inilahad ni Diego sa akin ang maliit na notebook na hawak. Nagtataka na tinanggap ko yon. Aanhin ko to.
Gusto ko sanang i-discuss sa'yo ang setup natin. Pero gabi na at bukas ay maaga akong aalis. Dalawang araw akong mawawala. Napaangat ako ng tingin sa kanya. Kaya sinulat ko na lang. Sabihan mo lang ako kung may gusto kang idagdag o baguhin dyan sa mga nakasulat. At sa pagbalik ko, doon natin asikasuhin ang kasal, Audrey. Our fake marriage. S- sige. Pagkatapos naming mag-usap, hinatid ako ni Diego pabalik sa aking kwarto. Pero hindi ako makatulog. Pabaling-baling ako sa aking higaan. Hindi pa rin mawala sa isipan ko ang pagyakap ni Diego kanina. Pakiramdam ko, narito pa rin ang init ng katawan niya. Kainis! Napasabunot na lang ako sa aking buhok. Padabog na tumayo ako at dinampot ang maliit na notebook na bigay ni Diego kanina. Hinawi ko ang kurtina na nakaharang sa glass window. Naglapag ako ng kumot doon saka sumampa. Pasandal na umupo ako at binuklat ang hawak na notebook. Sa bayan ninyo tayo nagkakilala nung nagpunta ako doon para sa isang event at walong buwan na tayong magkarelasyon. Binuklat ko ang ibang pahina ngunit wala nang kasunod ang sinulat niya. Akala ko ba, nakalista na lahat dito ang sasabihin niya. Bakit ito lang? Bumuntong hininga na tiniklop ko yon at humiga na. Kinabukasan wala na si Diego sa silid niya pagkalabas ko. Bumaba na ako at dumiretso sa kusina kung saan si Ate Badeth. Matamlay ito katulad ng ibang maid na nakita at nakasalubong ko papunta dito. Napamahal na sa kanila si Ate May, kaya malaki ang epekto sa kanila ng pag-alis nito. Lalong naging malungkot ang buong kabahayan dahil kahit konting ingay mula sa mga maids ay wala akong narinig. Good morning, Ate Badeth. Masiglang sambit ko nang makalapit sa kanya. Good morning, Audrey. Pinapasabi pala ni Sir Diego na gamutin mo raw ang sugat mo sa kamay at huwag raw kitang hahayaan na tumulong sa gawain. Napanguso ako at humalumbaba nang makaupo ako sa harap ng mesa. Naku, hayaan mo siya. Maliit lang naman ang sugat ko. Akala mo naman kung mapuputol na ang daliri ko. Nilingon niya ako ngunit kaagad ring ibinalik sa niluluto ang tingin. Concern lang sa'yo si Sir. Nakita mo naman kahapon kung paano ka niya asikasuhin nang masugatan ka. Hindi naman ako bulag para hindi yun makita. Kaya gano'n na lang ang gulat ko kahapon nang makita ko ang nag-aalala niyang muka.
Kung paano siya tumakbo pabalik nang makalimutan niyang paalalahanan ako na huwag basain ang sugat ko. Kahit sino naman mag-aalala kapag nakita mo yung tao na nasaktan. Naguguluhan lang ako sa pakikitungo ni Diego dahil nabibigyan ko yon ng ibang kahulugan. At ayaw kong masanay dahil baka kung saan mapunta tong nararamdaman ko. Ang sweet ni Sir, no? Kinikilig na sambit ni Ate Badeth na nanunukso na tono. Napasimangot ako dahil nahihiya ako. Nakita niya kami kahapon na magkalapit ang muka, kaya nangaasar siya. Siguro kung totoo na magkarelasyon kami ni Diego, nasakyan ko na sana ang biro ni Ate Badeth. Kaso baka magkamali ako sa mga salitang bibitawan ko kapag papatulan ko ang pang-aasar niya. Kaya pakiramdam ko, pulang-pula na ang mukha ko sa mga pinagsasabi niya. Oo nga pala, muntik ko nang makalimutan. Aniya at pinatay ang kalan. May kinuha siya sa bulsa ng kanyang damit na suot. Ibigay ko raw sa'yo, sabi ni Sir Diego. Nasira daw kasi tong cellphone mo nung nakaraan, kaya pinaayos niya. Aniya at inabot yon sa akin. Anong meron dyan sa cellphone mo at kailangan mo pang ipaayos kaysang bumili ng bago? Ah, ano, wala po. Sambit ko. Muntik ko nang sabihin na hindi ko naman cellphone yan. Mabuti na lang at mukhang naniwala naman si Ate Badeth sa sinabi ni Diego na akin itong cellphone. May sentimental value lang ito, kaya hindi ko pwedeng itapon lang. Sus! Panunudyo pa niya. Napatingin ako sa cellphone. Touchscreen iyon at halatang mamahalin. Natatakot akong gamitin, baka masira o magasgasan. Alam ko naman kung paano siya gamitin. Yun nga lang baka masira ko. Wala akong pera pambayad dito. Nagulat ako nang tumunog yon. May tumatawag. Biglang tumibok ng malakas ang puso ko nang makita kung sino yon. Pangalan ni Diego ang nakalagay doon. Hindi ko alam kung sasagutin ko ba yon o hahayaan na lang. Bakit naman siya tatawag? May kailangan ba siya? Nang mawala ang tawag, may text message na galing sa kanya. Nanginginig ang kamay na binuksan ko yon upang basahin ang mensahe niya. Gising ka na ba? Kumain ka na? I was about to answer his text nang tawagin ako ni Ate Badeth. Inilapag ko ulit ang telepono sa ibabaw ng mesa at hinayaan ang text ni Diego doon. Bumaba na si Ma'am Claudia. Sabi niya sabay daw kayong kumain ng agahan doon sa garden. Pinanlamigan ako ng buong katawan sa samot-saring dahilan. Takot, kaba at pagkailang sa ginang. Sumabay ka na sa akin. Dadalhin ko na ang pagkain doon.
Ilang beses akong napabuga ng hangin na nakasunod kay Ate Badeth. Ramdam ko ang pangangatog ng tuhod ko. Pero hindi naman pwede na tanggihan ko ang ginang. Baka lalo yung magalit sa akin. Good morning ho, ma'am. Wika ko nang makarating. Nahihiya na umupo ako kahit hindi man lang niya ako binalingan ng tingin. Kumuha siya ng isang bread, bacon at omelette. Habang ako'y tahimik lang na nakamasid sa ginang. Tell me about yourself, Audrey. Simpleng tanong ni Ma'am Claudia, ngunit hindi ko alam kung paano sasagutin. Hindi ko naman kaya na dagdagan pa ang kasinungalingan ko, kaya sinabi ko sa kanya ang totoo. Maliban sa anak ko, ang pagtrabaho ko noon sa resto bar at ang nangyari sa pamilya ko. Wala naman kasing sinabi si Diego na pati buong pagkatao ko ay magsinungaling ako. Nagpahid siya ng bibig nang matapos uminom ng juice. Doon lang siya nag-angat ng tingin sa akin pagkatapos. Sumandal siya sa upuan. Tumaas ang isang kilay niya matapos marinig ang sagot ko. You think, ang isang tulad mo na magsasaka, naghihikahos sa buhay, ay karapat-dapat sa anak ko na isang tagapagmana at isang bilyonaryo? Hindi ka ba nahiya dyan sa sarili mo na ang isang tulad mong mababang nilalang ay papatol sa isang lalaki na langit ang taas? Tiningnan niya ako ng nangaasar na tingin. Sa bagay, dahil isa ka lang langaw kung saan-saan dumadapo. At sinuwerte ka dahil yung anak ko ang bumugaw sa'yo. Gusto kong maiyak sa aking kinauupuan sa mga masakit niyang salita na binabato laban sa akin. Sa paghuhusga niya sa bilang magsasaka ko at mahirap. Kung paano niya ako dinadown dahil isa akong mababang uri ng tao na hindi karapat-dapat sa kanyang anak. Gusto ko siyang sagutin ngunit natakot ako. Baka kasi kapag nalaman ni Diego na nagkasagutan kami ng mama niya, baka pati siya pagsalitaan ako ng masama. Iniwan ako ni Ma'am Claudia pagkatapos niya akong pagsalitaan. Doon ay hindi ko napigilan ang pagpatak ng luha ko. Nasaktan ako sa mga sinabi niya. Bago pa makabalik si Ate Badeth dito, ay tumayo na ako tumakbo papasok sa loob ng mansyon at dumiretso sa kwarto ko. Iniyak ko lahat. Hindi ako bumaba kahit anong katok ng kung sino mang tao doon sa labas. Hindi ako nakaramdam ng gutom kahit wala akong agahan. Hindi ko namalayan na nakatulog na pala ako dahil sa pag-iyak.
Bandang alas tres ng hapon nang magising ako. Paglabas ko ng silid, nadatnan ko ang pagkain sa gilid ng pinto nitong silid ni Diego. Hinila ko ang food tray papunta sa harap ng glass wall. Dito ko naisipan na kumain habang nakatanaw sa dagat. Minadali ko ang aking pagkain. Ayokong madatnan ni Ate Badeth, baka usisain niya ako. Bumalik kaagad ako sa aking silid pagkatapos at doon nagmukmok. Dahil busog pa ako, hindi ako kumain ng hapunan at natulog na lang. Kinabukasan, naglagay ako ng note sa harap ng pinto ng silid ko. Sinabi ko kay Ate Badeth na hindi ako makababa dahil masama ang pakiramdam ko. Huwag na rin siyang mag-alala dahil kaya ko ang sarili ko. Hindi ko pa kasi kaya na makaharap si Ma'am Claudia. Apektado pa rin ako sa mga sinabi niya. Hihintayin ko na lang ang pag-uwi ni Diego. Pangalawang araw na niya ngayon. Baka uuwi na yon maya-maya. Nang mag-alas dose ng tanghali, nakarinig ako ng katok. Baka si Ate Badeth na yon na naghatid ng pagkain. Pinalipas ko muna ng ilang minuto bago lumabas nang masiguro na wala na siya. Ngunit hindi siya ang aking nadatnan kundi ang, ang istrikta na mukha ni Ma'am Claudia. I felt nervous and shocked. Bilib na talaga ako sa kakapalan ng mukha mo at nagawa mo pang magpakasal sa anak ko. Mariin niyang singhal sa akin. Ilang pera na bang naibigay sa'yo ng anak ko, ha? Tritriplihin ko. Maging masaya ka lang at makontento. Kahit anong gusto mo, ibibigay ko. Umalis ka lang dito. Galit na saad nito. Hindi ho pera ang solusyon sa lahat, ma'am. Dahil hindi lahat ng kasiyahan nabibili ng pera. Matapang na sagot ko kahit nanginginig ang boses ko, sa takot na baka saktan niya ako. Money can buy happiness, ngunit hindi sa lahat ng tao, hindi sa lahat ng pagkakataon. Dahil hindi lahat ay nabibili ng pera, at isa na yon ang kapayapaan ng puso at isip ng isang tao. Hindi niya yon maintindihan dahil namulat siya na ang lahat ng bagay ay napapaikot gamit ang pera. Napapasaya siya ng yaman niya dahil isang pitik niya lang, makukuha niya ang mga gusto niya. Ngunit sa puntong yon ay mali siya. Dahil nakikita ko sa kanya na hindi siya masaya kahit napapalibutan siya ng yaman niya. Puno ng galit at puot ang puso ng ginang. At yon ang hindi kayang burahin ng pera niya.
How dare you! Mariing sambit nito. Sumisiklab ang mga mata sa galit. Sa estado mo, halata masyado na pera ng anak ko ang gusto mo. At yan ang tatandaan mo dyan sa isip mong maliit at walang alam. Sa tingin mo, makukuha mo lahat ng yaman ng anak ko kapag kasal na kayo? Hindi. Hindi yun mapapasayo. Tandaan mo. Napabuga ko ng hangin na sinundan siya ng tingin palabas ng silid. Kung yun ang paniniwala nito kaya ako nagpakasal sa anak niya, bahala na siya. Basta alam ko sa sarili ko na hindi lang pera ang gusto ko. Bumalik ako sa aking silid. Sumamba kaagad ako sa bintana at doon nagmuni-muni. Kahit anong paliwanag ang sabihin ko kay Ma'am Claudia, hindi niya pa rin ako paniniwalaan. Gusto ko nang sabihin sa kanya ang totoo, ngunit iniisip ko si Diego. Kasi hindi naman siya magsisinungaling sa kanyang ina kung wala siyang malalim na dahilan. Ayaw ko naman siyang pangunahan na magsabi sa ina nito. Baka masira ko ang plano niya kung meron man. Bakit diyan ka nakatingin? Napabalikwas ako nang marinig ang malalim at baritonong boses ni Diego. Sa lalim ng iniisip ko, hindi ko napansin na dumating na ang binata. Hindi ako bumaba sa sofa. Umupo lang ako ng maayos at hinarap siya. Nakakoat pa siya kaya sa tingin ko kadarating niya lang. At dito kaagad dumiretso sa silid ko. Um, ano, nagmamasid lang ako dun sa labas. At saka mas komportable dito. May sakit ka ba, Audrey? Natigilan ako sa aking kinauupuan nang lumapit siya sa akin at kinapa ang noo ko. Natigilan ako nang dumapo ang mainit at malambot niyang kamay sa leeg ko. Medyo mainit ka. Eh, hindi. Ayos lang ako, Diego. Sagot ko. Mukhang magkakatotoo yata ang sinabi niyang may sakit ako. Biglang uminit ang buong katawan ko matapos niyang haplusin ang leeg ko. Sigurado ka? Tumango ako. Sabi ni Badeth, hindi ka raw bumaba ron simula kahapon. Hindi ka rin kumakain ng maayos. Sigurado ka bang ayos ka lang, Audrey?